Ako diay si Princess Lyla Macas Guro. Ko datong pagka-disgrasya nako dato sa Ginuyuran to. Nakuha gyud nako sa akong kuya. Uh, tuwa siya sa Japan karon ga rider.
Hello everyone! So karon naa ta diri sa Alanib Lantapan kay magsaksi ta sa motocross, and this time uh, kauban nato ang lady rider nga gwapa nga atong tapad karon, no. So ato siyang ah, himamaton, ato siyang ilailahon. Um so karon atong sugdan, no. Um ma'am, unsa man imuhang full name, imuhang ah, tinuod nga pangalan?
Ah, ako diay si Princess Lyla Macas Guro.
Okay, si Ma'am Princess sa uh, ilado nga Lyla, Lyla Guro. Okay, so ma'am, pila naman imuhang edad karon?
Ah, fourteen years old, mag fifteen sa June three.
Okay, sa mag fifteen na siya sa June three and um taga-asa man ka, ma'am? Asa gyud inyuhang lugar or barangay?
Taga Kampuan, Maramag, Bukidnon.
From Maramag. Okay. So ma'am, um unsa man ka? Nakay as a rider, unsa man ka? Nakay team or solo lang ba ka?
Ah, team sa Team Yema Diamond Bake Shop sa Don Carlos.
Okay, ah, okay, sa Don Carlos. So kani ma'am nga question is kanang before ka mosabak sa race, unsa man imong mga preparation before ka mag ah, sabak sa race, like mag warm up or unsa man, unsa man imong mga preparation?
Mag warm up tas pray gyud always ayha magsakay sa motor.
Yes, mo gina importante kayo no, magampo gyud una. And ah kani um ngano man nga motocross o like giunsa nimo pag-discover nga ngano nga motocross man nga sport imuhang napili karon?
Ang kani nga sports kay nakuha gyud nako sa akong kuya. Uh, tuwa siya sa Japan karon ga rider. Ga ginakuyog ko niya sa una pag mag-race siya didto na nakuha nga murag tsada siya nga sport.
Yeah, okay, okay. So um gikan sa iyang kuya niya nahilig og kini ang nag-start ka og motocross, ma'am. Like first race nimo, pila man imong edad nagsugod ka og race?
nine, nine, ten.
Nine years old. Ang mga nana.
Oh, mga nine, ten. Ah.
Oh. Unsa naman nga mga lugar? O diri lang ba sa Bukidnon imong mga nadulaan nga mga lugar or asa-asa naman nga mga lugar imong naabtan as a motocross lady rider?
Ang pinakalayo nga akong naadtuan is ang G S K P Maguindanao. Tas Cotabato, Zamboanga, inana. Mao pa na sila yung nangalayo nga akong naadtuan.
Mm, okay.
Davao din.
Oh, sa Davao, okay. So ma'am, niabot na ba sa time nga na kanang gusto na nimo mo give up, gusto na nimo undangon ang sport na motocross?
Wala.
Wala gyud.
Pero nang nakahadlok na tungod atong pagka-disgrasya nako didto sa Ginuyuran tong nabanggaan, nabali akong kamot. Like naa na ko'y kahadlok ato gamay. Pero karon na arang-arang na nawala-walaan na gamay nga nakasakay nagbalik.
Wow, so kuan, nibalik na gid mo ang gana sa uh, mot.
Pero naa pa gyapoy gamay nga kuan, hadlok.
Yakol ba? Oo. Okay, so ma'am, um, as a lady rider ka sa motocross, unsa man imong mahatag nga message sa atong mga viewers karon nga gusto like para sa imo ma'am, babae, gusto pod nga mag motocross, unsa man imong ma-message sa ilaha?
Ah, mag-ampo lang gyud permi, tas maminaw sa gatudlo o mag-amping lang gyud, dili mag taranta, mag dili mag ano sa racetrack, focus lang gyud sa dalan o
Okay, so mao to ato na hinabi si Ma'am Lyla, no. So ma'am, daghan kaayo salamat sa imong time og um, God bless uh, kanunay sa imong mga race. So yun. Salamat yan.